What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Ayan, kumusta na po kayo lahat? Sana po ay kayo'y nasa mabuting kalagayan. Ayan. Utoy, good morning. Utoy, good morning.
Magandang umaga po. Tayo pinag-harvest ulit din sa ano po, sa Muruning.
Ayan. Kami po ay ano po, sa pinuruning po natin ditong bago.
Ang dami na uli.
Nakaka 30 kilos na po ulit tayo dito sa bago. Pero January ano pa lang tayo, Utoy?
January ano?
January 7 ba ngayon?
7.
Ang target po namin, January katapusan. Ay ngayon, tama maya mga kaisan, oh. Ito yung mga naharvest na natin, oh. Dito sa bago. Yan, Utoy, pakita mo. Ay, napigtas, Utoy. Napigtas na po. <laughs> Ayan, oh.
Yan. Yan po.
Super gaganda. Yan.
Bagong bago, parang bagong tanim.
Oh. Ito po, ilang pitas na natin ito? Tatlo.
Tatlo ngayon.
Patatlong pitas na po. Yung po, ganda, oh. Pakita mo.
Yun oh.
Yan.
Press na press. Makinis.
Yan, ang ganda din nitong technology ito, ano, ito?
Maganda.
Puputulin mo.
Tapos babalik sa bata.
Tapos ibabalik ulit sa dabata. Magagaling din.
Sa bata. Ang galing. Ang pali-ari yan.
Oh. Aral-aral nga. Parang ano tayo scientist. Japan technology ah. Nandun ang mga high-tech lahat, utoy.
Nandun lahat.
Oo.
Ang magagaling ng mga gamit.
Oo. Yun oh. Yung talagang walang pang-upa ka, ano, utoy. Yung halos araw-araw ikaw ang magtatrabaho dito.
Kaya.
Kaya, 5,000 puno, kaya no, utoy.
Kaya. Ba't dito nakapokus dito sa ano?
Oo.
Talong.
Kaya mong umaraw ng 3,000 ay ano.
Sa maghapon.
Sa maghapon po. Basta't ikaw ay araw-araw po.
Kaya.
Basta't ikaw po ay, kumbaga, ang dami nagkukumint eh. Kainsan, ako'y walang pang-upa ay. Ay, kaya po.
Harvest.
Harvest, spray. Tapos ay ikaw na magdi-deliver. 3,000 utoy. Eh di sa isang buwan ay meron kang 90 ano.
Oo.
Ano nga, mas maganda nga ang kita sa ganito. Basta
Araw-araw lang po. Yan. Araw-araw ang trabaho.
araw-araw ka laang. Nasubukan po namin ng Dautoy ay kami halos araw-araw ay. Pangilang araw na ba ito natin? Pang-apat.
Pang-apat ngayon.
Pang-apat na po uli. Basta side-side po. Yun utoy, uta mo naman po. Oh. Ayan oh. Yung pong amin na hindi, para ma-inspire laang po kayo. Tapos po ay ano mga kainsan, para ka din pong ano, nasa abroad, basta man mga kainsan, basta sipagan mo lang. Di kagaya nito mga kainsan. Yung mga tinubo po natin dito, na andyan po sa palayan, tapos po nagbukas po ulit tayo ng bagong silihan. Basta ano lang, manage, ano lang, sa ano lang tawag dun.
Galingan mo lang pag ano, paghawak ng pera, ano.
Paikot lang.
Papaikutin mo lang po.
Pag yung tubo, extend,
Extend ng extend po. Tubo, extend. Tubo ka ng kaunti, extend uli.
Malawak ulit. Ang ganda ng mapa pa.
Hanggang sa lumawak ay lumawak po. Basta wag po munang ano, bibili ng mga, yung ang tawag doon, yung mararang, kumbaga ano, mga sapatos.
Oo, yung mga gandang ano.
Magaganda sa kana po. Pag talaga.
Pag nakaipon na talaga ng marami, ano.
Oo. Nakagulang pa ito eh. Pero pwede pa.
Abot pa yan, ari pa. Malambot pa naman yun. So marami na, ano.
Panda, good morning. Oh. Pero pag puro upa, ang may natitira din naman ano to, kaunti. Mga 2,000, 1,000 po.
Iba pag sariling trabaho ay.
Iba pag sariling trabaho.
Hindi ka na uupa pag sarili.
Yung amin naman po, sineshare lang namin yung aming kaalaman. Ano to eh? Sineshare lang po. Ay, ang trabaho naman uti natin ay hanggang ano lang, pa half day, half day lang, hindi whole day ano. Half day. Tapos eh, magdo na kami mag-uobra mamaya.
Kabila sa silihan naman.
Sa silihan naman po. Di ba't sabi ko nga sa inyo bukas ay pagising mo eh, talong na naman ah. Oh, oh ari oh. Oh. Piso po ang isa. Oh. Ito po ay 5,000 puno, ay di 5,000 piso po. Sa madaling kwinta. Ano po? Oh. Yan. Kung laang tayo may puhunan nung araw, ano? Oh, nung dati pa po namin gusto maganto, ay wala po kami puhunan. Eh sa awa ng Diyos, eh nagkakaroon-karoon na ng kaunti. Kaunti laang naman po. Dahil nga sa araw-araw pitas, iniipon po namin. Mahirap, pero kakayanin po. Ah, utoy, sayang, nakaligtaan na eh. Oh, sayang po. Oh. Sa baboy na rin.
Yan mo ito.
Kaya utoy, pakita mo nga yun, utoy. Oh. <laughs>
Mga ganda. Oh, halos ano, halos good lahat.
May nagtatanong utoy kung pwede daw tayo mag-training. Pwede rin ano.
Ari ah.
Sasama po kayo.
Oo.
Kung gusto nung, eh, gusto lang namin i-share po. Yung amin lang po mga nalalaman ha. Hindi po kami talaga, kami lang po handang tumulong po. Marami na rin po kaming na-sharean, natulungan po.
Natulungan. Marami na rin tatanong na kung paano
Marami na din pong nagtatanong.
yung mga gamot-gamot.
Yung mga gamot. Kasi mga kaisan, kung hindi talaga kayo eksperto din, ay posible kayong malugi. Ano toy?
Oo.
Pag hindi po alam ang teknik, hindi rin din po alam ang kung anong mga ilalagay, kung anong sakit.
Talagang aral din ano.
Ha?
Aral talaga.
Aral po. Handa po kami mag-training sa inyo mga kainsan. Alam mo pag napapanood sa video ay iba ay. Iba din sa actual.
Actual ba? Manual.
Ay biruin mo mga kainsan, bukas na maga. Bukas, ito po, putihin na. Hindi namin po puputihin ngayon dahil kulang sa size. Bukas po, putihin na yan. Oh, ara namin sa ikatlong araw. Oh, aray sa makalwa din. Napagtanto ko nga utoy.
Oo.
Ay kaya lang ay mahirap ding puhunan nga ay ang kailangan ay.
Puhunan talaga.
Yan ang hirap din naman po pag po ang puhunan ay ano po, uutangin. At tuloy po ang tubo. Dati po ganun ang gawa namin sa palay mga kainsan.
Wala mangyayari.
Ang gawa namin dati sa palay, utang.
Tubo.
Ay tuloy ang tubo. Ay sabi ko yan ang hirap. Yung tubo napapunta lang ay sa mga ano, pamilihan. Kaya po binago namin yung ano, yung sitwasyon.
Sitwasyon.
Dahil sabi nga nila, kung hindi mo babaguhin, walang mangyayari sa iyo.
Hanggang doon ka na lang, hindi ka na iipod sa bilog.
Oo. Dahil yun lagi ang, hindi sa pagmamayabang mga kasi, dahil yun lagi ang mindset natin ay kailangan may mabago. Kumbaga, lugi ka na nga, tuloy ka pa rin. Kagaya sa ano mga kainsan, sa palay, kumbaga lugi tayo dyan. Hindi ko naman sa pag-ano, kaya lang, ang gagawin natin para hindi malugi, bibigasin po. Ay, kung alam nyo lang mga kainsan, dati kami pagkadami ding utang, daang libo. Yun naman ay hindi ko naman po yun ano. Hindi po yun ano to nung tayo nalugi ano sa palay.
Oo. Yung mga hindi ka pa nag-abroad noon, dati pa.
Oh, hindi pa po nag-a-abroad, hindi pa kami nagugulayan.
Talaga sa palay lang ako nakapokus.
Pakas ay laki ng po utang, pero yun, sa awa ng Diyos ay nabayaran na po namin lahat.
Nakapagbayad-bayad.
Nakapagbayad-bayad na po. Kaya kami po yung nagpapasalamat din. Oh, biro mo yung lalaki pong iyan, oh. Oh. To inspire po, inspire. Pero ang maganda rin utoy, pagkakaisa din ng magkakapatid ano.
Oo, yun ang number one.
Number one po yun.
Pagsasama, magandang samahan.
Magandang samahan po. Dahil ano mga kainsan ay, kumbagay utol, tayo may gagawin doon.
Tulong-tulong.
Biglaan. Kailangan itawag po ng tao ay paano po pag tatawag ay ang hirap pong humanap ng tao.
Saka, yung biglaan, ano, biglaan harvest.
Oo.
Sabi ko ng tao.
Pero pag kayo sinurte din naman, bibigyan-bigyan mo din naman. Ano utol?
Oo, kumbaga
Yan dami utol bukas. Utoy, bukas ito yung dami.
dami nga uli, oh.
Abay, ang utang namin po dati ay 100,000, minsan nakakautang pa kayo ng 300. Ay may tubo po yung 10%. Talagang sabi ko <laughs> eh, malulupog. Pero yun, sa awa po naman Diyos, araw-araw sipag po. Ay bayad na po lahat. Ngayon ay talagang thank you Lord. Saka sa inyo po.
Ay, dali. Nangangabog.
At ang isa pa mga kainsan, huwag kayo magpapaapekto.
Mga taong negatibo.
Oo, minsan na yan daming negatibo, hindi magkakaigi yan. Hindi papatok sa lugar natin. Marami kayo maririnig na ganoon. Tapos ay walang mangyayari. Basta positive ka lang. Ikaw na ang alam mo naman sa sarili mo na kaya mo yun eh. Tsaka <laughs> bakit mo naman pababayaan yung isang bagay na malaki ang pinuhunan mo? Para bang ganun mga kainsan. Ba, positive lang at tsaka like, sasamahan din yun ng dasal. Yun ang importante mga kainsan. Lagi kayong magpapasalamat sa taas. Basta yun ang first. Hindi yung puro balasubas ano to eh. Basta lagi kayong magpapasalamat sa taas. Number 1 po yun. Yeah, ay talaga pong ibibigay lahat naman ni God sa iyo eh.
Mas masipag ka lang. Tuloy-tuloy lang.
Basta ano lang, pray lang. Walang imposible po sa kanya. Yari na mga kainsan ang pagbabalik ni Kuya Dasil. Utoy, hello muna Utoy. Sabi mo, Happy New Year, Merry Christmas po.
Hello po. Happy New Year po. Merry Christmas. Late.
Nabisi po si Kuya Dasil mga kainsan. Ayun, oh. Nabisi po sa school ano Utoy. Ano po? Ano po muna? Aral muna ano Utoy. Walang jumiginto na pati oh.
Di nakaka ano na nga ay asis.
<laughs> Walang asensado na Kuya Dasil ay.
Iba na.
Ano nga bang year mo na Utoy, bunso?
Third year po.
First year. Grade 7 ano.
7.
Grade 7 na po pala si Utoy.
Eh, parang grade 6 lang.
Hindi, ayos lang ah. Ah, kayo naman ina. Nabulas naman kayo ng laki ay pag ano ay mga...
Pag-graduate na ng fourth year.
Oo, nalaki ano.
Ano yan, good? Good, good. All good.
Sa babaw Utoy, gusto niyo? Sabaw. Matalas pala rin. Masipag pala rin rin galing Bicol. Sipagin na eh. Ah.
Kapag magmura ano.
O, tayo. Oh.
Eh, ito, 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 ito.
Tayo. Oh, tayo. Kuya, ano? Ay, busog na tayo.
Ito kayo yun. Busog na rin ako po.
O tayo, hati kayo.
Mahati kayo.
Ikaw, Kuya Dasil.
Kasi,
Ano, busog na ako.
Busog ka na.
oh, mga ano, ubas ay.
Busog na ako.
Naka din pala ito ang talong-talungan. Yan ang pagkahihilig ng mga Indiano sa ganito.
Anong luto?
Eh. <laughs> Aba. Inialagay sa ano, sa dal. Ito.
Dal.
Yun ay munggo, dal. Para bang munggo na lapad. Akala natin ay ilason.
Barbidal.
Hindi. Ang dal sa kanila ay ano, sa Indiano ay parang munggo ba o ito yung munggo na lapad. Kulay dilaw.
Kung sa atin dito bilog ano.
Oo. Utatang ko ng kaskasero. Kasya ito eh. Huwag nang paluin ng paluin ng kabayo.
Kaldero. Kaldero.
Hindi mo pala alam mo na namatay yung kalabaw, ano?
Atalas.
Kasi dala mo nga rin.
Ano?
Bago ng magsasaka.
Tali, tali.
Kuya, may bago ng magsasaka.
Mga kaisan, lilipat naman po sa kabila. Ano to eh?
May bago ng magsasaka.
Kabilang kabayo.
Sino?
Oh.
Ah.
<laughs>
Tuloy.
Bago na.
Magsasaka.
Talas pala rin.
Ito, buhat ito, hey.
Ay, una ka.
Tara ito eh. Sinilas ninyo. Toy.
Ang ganun ako.
Let's G. Aba. Napiluwag. Tuloy.
Let's be. Tara to, ito. Ah.
Yeah. Yeah. Ah, dito naman tayo, Utoy. Utoy, pwede pa natin itong purningin din, ano?
No. Ano rin? Tatagain.
Oo. Para bumata, ano?
Gamasan muna dapat.
Oo nga. Dito po kami sa may ano. Sa baba ng kubo. Lipat naman. Baka mabaho ngayon, Utoy.
Maganda natin sa kanya.
Tingnan mo, Utoy, baka may nabubulok na ano, ano.
Ahas. Ay, yan. Wala dito.
Aso?
Lalaki, Utoy, tamo. Oversize. <laughs> Oversize, Utoy. Parang nga pala si Doc PJ, ano, Utoy? May meeting ba siya, Utoy?
Buo.
Marami pa mamimili dito. Ano?
Dami din ah.
Kami din eh.
Puro nakangiti. Siya nakangiti ano.
Sarap na yun. Sayang.
Ito. Yeah. Go. Okay. Aba. Babalikan na lang ang dalawa ito. Yung ano ito, kahit mo na yan.
Mamaya. Nandun.
Ano ito? Iba mo, pahi.
Sasakay ka ba, Kuya Sid?
Ay, hindi ganun.
Tayo, putol yan.
Gulong.
Hindi.
Oh.
Argos, mga kaisan. Isa ito doon sa napulot natin sa daan noon. Malaki na po ano, Argos. Muning!
Bless.
Muning! Bless. Muning, kumusta ka na mornang ko? Pinapa-update ka nila kung malaki ka na daw. Tatlo po ito. Nasa loob po ng bahay yung iba. Muning! Si Pulot. Pulot? Neng!
Mga kaisa, nagpapalit po tayo ng bagong gulong. Hindi kita. Pinapalitan po natin. At bibiyahe po tayo. Ay baka po tayo mapalitan ng madaling araw. Yan, bibiyahe po tayo ng ano, talong at saka sili po. Yan. Ngayon po ay alas 4 ng umaga. Napagatong po muna tayo. Medyo matag-im na naman po eh. Oh. Sige po. Thank you, Toy.
Ano mga kaisan, hindi ko pa kayo nakukumusta. Kung kayo ay kumusta ang inyong bagong taon. Ako mga kaisan ay ano, laging anong abalang-abala.
Mahal po ang sili ngayon. Kaya sila nagkakagulo.
Ang bahala ko gumaktaw. Ikaw na kumuha. Nakuha na ko yung sili.
Nakuha?
Ayan, nakuha na doon.
Ayan ito.
Bakit nakuha?
Nakaw. Ayan, sila yan.
Ari po yung isa na lang ang bilang na yan at yan ay kinapos. Ayan mga kaisan, mahal po ang sili ngayon. Nasa 80 po ang kuha sa atin. Yung pong talong ay 80 rin po ang kilo. Maganda-ganda po ang presyo ngayon.
Pinagkaguluhan agad mga kainsan. Ubos na. Ubos agad. Maganda po yung ating sili ay, tsaka talong. Makikinis. Wala, ubos. Kulang pa. Haharvest po uli. Mga kainsan. Halos araw-araw po kaming nag-harvest.